Yo, what's up mga kabertod? Panibagong araw, panibagong video naman tayong gagawin. Ngayong araw mga kabertod ay magbubong tayo ng ating bahay mga kabertod. Kaya ngayon, ang una kong ginawa, nagplastar muna ako ng aking pangpako. Pero ito ang aking pako mga kabertod ay kakaiba mga kabertod dahil tsinelas lang at alambre or wire ang aking ginamit mga kabertod. Kaya okay na yan mga kabertod. Alam ko mga kabertod na mas matibay pa yan kaysa pako mga kabertod. Kaya samahan nyo ako ngayong araw mga kabertod kung tingnan nyo mga kabertod kung paano ko ipako o paano ko itali ang aking bubong mga kabertod sa itaas mga kabertod. Kaya samahan nyo ako ngayong araw mga kabertod, ipakita ko sa inyo. At dito ko na kinuha ang aking bubong. Dinali-dali ko na kinuha mga kabertod para matapos na to mga kabertod. At alam mo ba mga kabertod na lahat tayo ay nangarap tayong magkaroon ng sarili nating bahay. Ayun mga kabertod, kaya sobrang excited ko na magkaroon ako ng sarili kong bahay. Kahit maliit lang, kahit simpleng bahay lang, pero alam ko na mas marami pa rin na nagustuhan yung mga simpleng bahay lang. At mas lalo na kung dito ka nakatira sa bundok ay maraming tao talaga na nagkagusto sa mga simpleng bahay lang katulad nito. Ang bahay na ito ay sobrang simple lang at pagandahin natin yan mga kabertod. Kaya mag-comment kayo mga kabertod kung ano ang mas magandang design yan. Dahil sa aking sobrang excited kahit sobrang tarik yung init ay ako po ay nagpatuloy sa aking ginagawa kahit malapit ng mag alas 12, kahit hindi pa ako nakakapagkain. Kaya dahil sa sobrang excited ko na magkaroon ako ng sarili kong bahay ay kahit sobrang init ay nagpatuloy pa rin ako. Ang tawag pala sa mga ganitong klaseng design ay streamline. Ang design na ito ay nag-viral ito sa noong 2020, 2022, 2024. Ayan, maraming mga taong gumawa ng mga ganitong klaseng bubong, ang streamline. Kaya ako, huli na lang ako gumawa nito, pero hindi mga concrete ang aking gamit, ay ito po ay light materials lang.
Ayan, sa wakas natapos din mga kabertod. Yan, natapos na. Natapos ko nang ipako lahat ay na parang natagalan. Parang natagalan ako mga kabertod dahil ako lang isa eh, mahirap magtrabaho dito sa taas. Ayan yung mga wire, pangtali na lang natin.
Ayan, bye-bye. Love you all. Ingat kayong lahat.